Kapag dumayo ka dito, aakalain mong nasa showroom ka ng mga classic scooter or ng mga Vespa. Vespa showroom sa loob ng mansion? <laughs> Oops, wala ako sa isang kilalang malaking mansion. Wala rin ako sa isang mamahaling resort. Nako, nako, nako. At syempre, wala ako sa Baguio at wala rin ako sa Tagaytay. At kapag sineswerte ka nga naman, ay nakapasok pa ako sa Executive Lodge. Kaya naman na, oh, may Sean Wotherspoon na Vespa. Kaya lang, may natuklasan kami. Yo, ako si Erp. Ayan, so napadayo pala ako dito sa Lipa. Ayan, Lipa lang ho iyan. Akala nyo Tagaytay o Baguio, ano. So, Lipa lang ho ito, dito sa may Antipolo del Sur, Lipa City. Makalagpas lang to ng ano, katedral. Napakalapit lang, guys. Ayan, oh. So, kita nyo naman, nakakala nyo talagang nasa Baguio or nasa Tagaytay kayo. At saka, yung klima niya, guys, sobrang lamig din. So, mga Erp, kung di pa kayo nakapasyal dito, ayan, ang Matahom nga pala ay isang kilalang kapihan. Yes, cafe yan. Tapos, at the same time, meron sila dyang mga resto, meron din sila dyang event place. Tsaka kung naghanap kayong maganda, unique na mapagpe-prenupan para sa kasal nyo, naku, napaka-perfect na lugar nito. Meron din sila dito mga room na sa ngayon ay pinapaupahan pa lang para sa mga prenup. So marerecommend ko talaga dito. Bukod sa nakapag-relax ka na, nakapagkape ka na, nakatambay ka pa, talaga namang matutuwa ka. So pagpasok na pagpasok mo mga Erp, oh, makikita mo agad, bubungad agad sa'yo yung mga dream scooter mo. So ayan yung mga Vespa, guys. Alam niyo naman, Vespa lover tayo. So unang-una ko talagang pinansin ito. Ito talaga yung pinunta ko dito. Ang dami na lang collection dito ng mga Vespa. Pero syempre, mamaya muna tayo dyan. Halika muna at ikutin muna natin tong Malamansion Cafe nila dito, guys. So talagang ang ganda ng pagkakagawa dito, guys. Halos na makikita mo sa paligid mo, puro kahoy. Oh. May mga chandelier pa sila dito na gawa sa shell. Hindi ko alam ang tawag doon, pero tignan nyo na lamang. Like, tignan nyo naman kung gaano kaganda ang lugar na ito, itong cafe na to. Like, tipong yayamanin talaga ang datingan mo once na nakatambay ka. <laughs> Pero ayan guys, so check nyo naman yung labas niya. Nakakalain mo nga mala resort. So napakalawak ng lugar na ito, guys. Mapapansin nyo or madidinig nyo yung mga manok dyan na nagtitilaukan, guys. Yung mga sides kasi nito, puro mga nakataling panabong na manok. So halina kayo, balikan na natin itong mga Vespa. Talaga yung pinunta namin sa Matahom Cafe, Lipa City. Like, meron sila mga collection dito ng mga classic na sasakyan. Katulad nito guys, oh. Saan ka makakita niyan? Kundi dito lang sa Matahom. Diba? Classic Jeep, kumbaga, no? At syempre, ito talaga yung pinunta ko dito, guys. Alam nyo naman, mahilig talaga ako sa Vespa. Vespa lover ako. So, meron sila dito ang collection. Vespa Mickey Mouse. Ganda ng Mickey Mouse na to. Kung Vespa lover kayo, ma-appreciate mo to. Meron silang 300cc GTS na Vespa. So, may mga celebrity meron nito, like si ano, yung kamukha ko, si Daniel Padilla. Meron sila nito. Ayan. Isa sa favorite ko to, ang Vespa Picnic Edition.
So, picnic edition, meron siyang mga bag. Ayan, kung saan pwede mo ilagay yung mga gamit-gamit mo. At syempre yung picnic bag. So, para siyang ano, rattan ba yun? Kung tawagin. So, kahoy. Ganyan ang picnic edition yan. Meron siyang lagay ng mga pagkain. So, literal na pang picnic. Ayan. Ito, isang 300cc din. Ito yung ano, 75th anniversary nila. 300cc rin to. Syempre, panguli. Ito yung pinakamaangas guys kasi collaboration to ni Justin Bieber. Ayan, artist. So kung mapapansin nyo, triple white siya or all white talaga siya. Magandang disenyo nito ay yung kanyang white fire dyan. Ayan, yung kanyang decals na fire. Ayan. Ito nga ang isa sa dinayo dito sa Matahom Cafe, Lipa City. Guys, bukod dyan sa mga classic bike or scooter, napakaganda ng ambience. Pakita mo sa kanila. Hindi naman para tayo tumambay lang dito. Siyempre, nag-order din tayo kahit papaano. Ayan. So, may mga in-order dito tayong kape. Ayan. Kape. Iced coffee. So, ito, ice white coffee. Ayan, isa sa bestseller daw nila. At ito, caramel.
Ice caramel macchiato.
Ayan, ice caramel macchiato. At syempre, ito may cookies. Kaya lang bawas na. Masarap kasi, hindi na namin napigilan. So, ito, burger. Ang tawag dito ay legendary burger.
Legendary. Hindi naman naman. Parang nakaka-creepy niyang kainin.
So, ang ating binayaran ay 893 pesos. So, pwede na. Sulit naman sa ambience, sa lugar. Legendary. Sanay lang ako sa kanto style like Eagles Burger. So, ngayon ako nakakain ng itim na burger. Solid. So after namin kumain at magkape, may isang staff na lumapit sa amin at nag-offer siya na i-tour daw kami at napahintulutan kaming pumasok dito sa Executive Lounge, guys. Napakaganda ng room na to. Guys, ito yung Sean Wotherspoon nila na Vespa. Meron pala nito dito. So dito ko lang nakita. Meron pala dito. Ayan. Mahal ng resale value nito. Siguro mga 700,000 na to.
Wow.
Sean Wotherspoon. Tapos may classic na ano rin sila dito. Ano kayong tawag dito? All classic talaga, no? Yung kanyang ano, ambience. So tayo lang yung napahintulutan pumasok dito, guys. Kahit yung mga guests, para doon lang sa mismong cafe.
Ano naman yun doon?
Ito po ang aming grill house area.
Guys, sa kabilang banda ay nandito pala yung pinaka-grill house nila at nagka-capacity daw to ng 20 to 30 packs guys. So kung halimbawa may kaganapan sa buhay nyo, <laughs> pwede pwede kayo ditong dumayo guys. Tiyak na tiyak na magugustuhan nyo at mag-e-enjoy kayo.
Imaginein mo, nasa Lipa ka lang. May ganito sa Lipa.
Ito sa mga rooms naman, pero mga rooms po namin is available lang po for prenup sa ngayon.
So ito yung sinasabi ko sa inyo mga kwarto na pang prenup pa lang daw sa ngayon ha. Restaurant daw dito. Grace, pas tayo. Hello. So guys, ito pala yung pinaka-restaurant nila. So dito, naka ano sila, aircon talaga malamig. So ito yung design ng ano nila, table, yung mga plates nila. Ayan. Very organized guys. Tapos yung mga pictures nila, mga classic din. Ayan, yung mga ano sila dyan, oh. Parang classic movie. Tapos may mga pictures din doon, parang Italian na picture. Ito pala yung pinaka-restaurant nila.
Ito po ang aming wine lounge. So, sir, pero hanggang dito lang po, hanggang dito pa lang po.
Wine? Okay lang. So sa part na to, hindi na tayo nakapasok dito. Ito daw yung pinaka-wine lounge nila. Ayan. So hanggang dito lang tayo sa point to. Ayan, maganda rin naman. So siguro sa mga susunod na vlog natin dito ay makapasok na tayo. Napakaganda. Eksklusibo lang talaga. Ganda ng view dito, Grace. No? Sobrang lawak nitong Matahom. Like, di lang pala siya cafe, may mga restaurant nga siya. Sabi nga nung nag-tour sa atin, si Sir ano yan?
Awing.
Sir Awing, ayan. Thank you. So after nyo mag-cafe, kumain, so pwede kayo maglaro dito. Hindi lang sure kung pet friendly sila, pero pwede natin i-check sa page nila. Akala ko balon, ito pala yung sinasabi ni Kuya na pwede kang tumambay, tas at the same time pwede kang mag-bonfire ba tawag dyan?
Bonfire.
Ayan, so guys, oh, parang kakatapos lang mag-bonfire na lang dito.
No, maglakad ka. Tang ina mo. Ginawa mo na akong videographer. Ginawa mo akong photographer.
Parang may napansin ako dito. Hindi lang pala doon sa loob, may mga Vespa.
Tignan nyo guys. Ay,
<laughs> Guys, oh, may Vespa rin sa ilalim ng puno. Parang pamilyar sa akin to ah. Ay, tangina. Ito pala yung ano eh, Vespa Earth version collaboration, no? Puti. Kaya lang madumi na.
ay, pinakita ko yung plate number mo.
Akin pala to guys. Kaya talaga ako napadayo dito. Matahom Cafe kasi nga Vespa lover tayo, classic lover tayo. Okay? Thank you, Matahom Cafe.